Hey, hi guys! Panibagong vlog naman para sa ating ref tub project guys. So first ref tub project natin guys is dito. Pupunuin natin to lahat ng ref. Stay tuned guys. Ito pala yung nabili natin na ref. In-stock ko, saka wala na siyang leaking. Doon natin siya ilalagay. Linisan muna natin to guys. Ganun lang kadali, ilalagay na natin siya doon. Patagin muna natin ang lupa.
Pagkatapos nating mapatag ang lupa ay tinanggal natin ang ugat ng nangka kasi sagabal at para plain, pantay ang tubig ng ating ref tub.
So guys, sobrang pawis guys. Sobrang pawis. Goods na yung spot niya dito. Yan. Lalagyan na natin siya ng water na tubig.
Hindi naman siguro halata guys na ang atat na atat tong matapos tong mabilis. Alright, ito yung ilalagay natin ng mga isda guys, mga Kohaku na balloon swordtail.
Maglalagay din tayo ng breeding cage kasi we all know that Kohaku swordtails are red eye, so they are fry eaters. Lagyan na natin guys ng tubig. Puno na guys. Hindi, hindi talaga natin kakalimutan is acclimate na naman natin sila. Habang nag-acclimate yan, lalagyan natin to dito ng mga plants. Yan. Para guys, pagkaanak ng mga anak, yun na nga, pagkaanak ng mga anak, pag makikita nila itong mga plants dito is ma-attract talaga sila guys kasi feel nila maganda, tsaka meron silang mapagkakataguan. Almost 30 minutes na, so lipat na natin sila dito. Check muna natin. Same na nga guys. Lipat ko na kayo ha. Saan guys? Oh, ang laki guys. Sobrang laki.
Ikaw na ang last. So yun guys, yan, ito yung isda natin guys. Oh. Sino ba yung gwapo guys? Yung isda guys or biro lang? Ang pangit na ng cellphone natin, ang front cam parang nasa heaven. Happy fish keeping guys. Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe. So guys, yun lang. Ano ba to? Saan mga lights dito? So guys, yun lang. Maraming maraming salamat po.